Mga katupay, mayroong malaking huli to. Oh, laki talaga mga katupay oh. Ulala mga katupay, uh, hapon na mga katupay. Dito na naman ako sa Bingwitan <laughs> ngayon. At uh, marami na naman kami dito mga katupay. Oh, yan oh. Hile-hilera na naman mga katupay dito para ulit kami mga tupay sa may uh, Marikina River ulit mga tupay, kasi nung nakaraang linggo mga tupay dito rin kami. Marami kaming huli mga tupay, pero ngayon hindi ganong pinalad mga tupay, pero hindi naman nasisiro mga tupay. Uy, tatalon! <laughs> Nakahuli yung iwan namin kasama mga tupay, ang lalaki ng huli. Ah, kami kanina pa, pero ngayong hapon lang sila nagkagatan mga tupay. Ay, papakita ko sa inyo mga tupay kung gaano kami karami ngayon dito mga tupay. Yan. Yan mga tupay. <laughs> Hello. <laughs> Yan. Ah, nagka tabi-tabi na naman yung mga angler dito mga tupay. <laughs> Yung mga makakati ang kamay sa bingwit. <laughs> Oh. Kami mga tupay, kanina pa kami mga alas nuwebe yata yun, alas diyes na ng umaga mga tupay. Pero ito lang, ito pa lang yung huli namin mga tupay oh. Yan, ang huli namin mga katupay, kukunti lang to nung nakaraang linggo mga tupay. At okay na rin dahil hindi naman talaga nasisiro mga tupay. Malaki din yan mga tupay oh. Original na tilapia. At uh, ito yung pinakamalaki mga tupay. Tingnan mo mga tupay oh. Ganun ko yung palad ko mga tupay oh. Oh. Kung gaano kalaki yan na uh, six fingers na yan mga tupay ang lapad nito mga tupay. Yan ang pinakamalaki naming nahuli mga tupay. Oh. Kaya binalikan namin ngayon dito mga tupay kasi nung nakaraang linggo nga, ulitin ko mga tupay, ay talagang maganda yung kagata ng tilapia dito. Pero ngayon mga tupay, nabawasan na mga tupay. Hindi na ganun karami nung nakaraan.
Kaso, ewan ko lang sa amin. Kasi parang January siya na.
Wala pang gumalaw sa <laughs> aking pamingwit mga katupay.
Pasok pa lang dun sa ano.
Yan. Malapit pala kami ngayon mga tupay sa S M. S M Marikina mga tupay, ano.
Grabe.
Ito yung spot mga tupay na saan maraming mamimingwit dito mga tupay.
Kung mga nakamotor silang iba mga tupay. Pero yung motor namin doon mga tupay, yung pinarking doon sa pila. Kasi umaga pa nga kami, mayroon dito manghuhuli mga tupay kung saan saan mo lang ipaparada yung motor mo. Pero ngayon mga tupay, hapon na. Kaya pwede na. Oy, Dede! Pati ka nagpaalam sa akin na nakahuli ka na pala!
Malay ko ba, wala ka eh.
<laughs> Ayan si Daddy mga tupay.
Nasa ibang bansa ka eh.
Ayan o. Ha?
Oo.
Oh, lala mga tupay. Oh, <laughs> oh lala. Ulam ka. <laughs>
Yari ka mamaya.
Dalawa lang kami ngayon mga tupay. Si Daddy. At ako lang mga tupay ang nagmingwit ngayon. Ay, mga kasama namin dito mga angler mga tupay. Makakati yung kamay sa bingwit. Oh. Sige, kumbate. <laughs> Kumbate, sino na kung sino makarami dyan ng huli? <laughs>
Wala, yung bingwit mo.
Andun pa. Wala, hindi, hindi yan kayang tangayin sa tilapia. <laughs> Nakasabi to. Ha? Oh lala, oh, tinan mo. Hindi yan kayang hilain yan. Ay nako. <laughs> Hatakin niya yung brandilya. <laughs> Okay mga tupay. Ito yung kaganapan namin ngayon dito mga tupay. Masaya pag namingwit. O mga tupay, mayroong malaking huli to. Ayun oh. Ano kaya mahuhuli niyan?
Oray, vloggers.
Ano kaya, ano kaya yan? <laughs> Ito vlogger din oh. <laughs> Shout out sa iyo ha, vlogger. <laughs> Ayan oh. Allah, lumalaban talaga mga tupay. Uy, duri nga. Allah, laki. Allah. Oh, laki talaga mga tupay oh. Ayan.
Yan, biyan nyo.
Creme dory. Salop, salop, pangsalop. Pangsalop ba, salop, baka maputol.
Di, mapu hindi mapuputol tong rod na to.
Oh, matibay yan?
Yan!
Ayan, baka may tinik, may tinik yan, tol. May tinik yan. Yung, ha?
Taas ko, taas mo. Wait lang, kuya, wait lang. Kuya, kuya. Taas ko. Kuya, kuya.
<laughs> Eh, ano, bunt, buntot mo ba?
Kuya, taas mo, tataas ko.
Yan. Yan, oh yan.
Oy, umalis kayo dyan.
Ganyan, may tinik yan ha. May tinik yan. <laughs> Oh, laki mga tupay. Ayan oh. Wala na. <laughs> Nagkagulo na kami dito. <laughs> Ano ba? <laughs> Laki mga tupay. Creme dory.
Dory nga. Bigat eh. Ang bigat eh, Dory yun.
Ayun oh. Creme dory.
Dahil dyan, may pangulam ka na.
<laughs> Laki. Oh, tatlong kilo talaga.
Na mga katupay, mauwi na kami mga katupay. Ito yung huli namin lahat mga katupay.
Marami niyan eh.
Ah, uh, hindi na rin, hindi na rin lugi sa <laughs> pare, di na ba lugi? Oh. Oh. Puno yan mga katupay ha. Ah, isang basket yan. Oh. Oh, ang lalaki pa yan mga tupay oh. Five fingers yan, karamihan dyan mga tupay. Kasi yung mga maliliit mga tupay, pinakawala namin mga tupay para lumaki naman siya mga tupay, di ba? Saka maaari pang mag maaari pang dadami yung mga tupay. Yan, ililigpit na ni pare. Yep, iligpit na natin. Ayan. Ngayon mga tupay, puntahan din naman natin yung huli nila ni Daddy. Yun, marami pa dito mga tupay namimingwit oh. Yan oh. Yan. Dami pa mga tupay namimingwit dito. Oh, mayroon pa doon mga tupay oh. Sa ilalim ng tulay, mayroon pa rin namimingwit doon. Mga tupay, ah, dito naman sila Daddy. Saka si Mami. Yan ang huli nila lahat mga tupay. Oh, ma mayroon na nakahiwalay. <laughs> Mayroon na nakahiwalay. Putol. Dami rin oh, puro malalaki pa mga tupay oh. Ay, ang lamig. Oh, saan ka pa niyan mga tupay? Laki oh. Oh.
Ilang limang kalahati.
Oh, laki nito mga tupay ah. Oh, tingnan mo mga tupay sa palad ko mga tupay. Five fingers mga tupay. Hmm? Ito. Hindi nalugi. Ganda pa ng cooler ni Mami. <laughs> Kaya pa si Daddy. <laughs> Yan oh, dami pa bulate kuya. Kuha ka kuya. Eh, pamigay na namin yung bulate mga tupay kasi uwi na kami mga tupay. Ah, para di na rin naman masasayang.
Ayan, sa may
Yun oh, kuha kayo, kuha yan oh. Ito. Hmm. Dami mga tupay, alas singko na. Okay mga tupay, sa sunod naman nating pamimingwit mga tupay, kung saan naman kami mamimingwit sa susunod mga tupay dahil na uh, siyempre tuwing linggo kami mamimingwit mga tupay. Ito na yung uh, libangan namin.
Sila kayo.
Okay mga tupay, maraming salamat.